Anang iyahang gipanday din ha nila kay Sibyo guys, naglibog jud ko ana guys kung unsa na iyang gidukduk-duk-duk. Abi nako og daanan sa kanding. Abi pod nako og dili ba higdaanan niya. Taod-taod nakarealize ko siguro iyahang lingkuranan. Sos guys, nauna na jud nako siguro kanang iyahang kulungan nga kana nga nang ana na na iyaha siguro nang ipatong dinha. Laan ko ni sila kay Sibyo guys kung magpanday di magsaba kung unsa iyang buhaton. Nara sila kay Sibyo guys oh.
Ay, maganaw.
<laughs> Oh, wala sila kay Sibyo guys. So siya nagsaba. Ako lang nagtagantag-an kung unsa na iyang gipanday dinha. Kung nakakuha yung gitag-an, kung unsa tama bang tag-an sa imong asawa do?
Ay, tama kayo eh, bright kayo ang asawa. Unang wala jud ko nagkamalian niya ng asawa ko anak niya.
<laughs> Natagnaan ba nako kanang imong kulungan sa manok ipatong na nimo diha sa imong gipanday. Kana kana kana. Na. Kay naglibog na jud ko ganina ra ko naglibog ba kung unsa gini imong gipanday. Kay naghimo unta kag kulungan sa manok. Patong.
Wala na bright ang akong asawa. Unang wala jud ko nagkamali nga akong pangasawa ni Suellen.
<laughs> Mao na sila kay Sibyo guys oh. <laughs> Natagnaan jud ako guys. Sige na kog tan-aw sa iya, ako niya patabangon. Oh, sige na kog tan-aw kay may trabaho. Nalain ni sila kay Sibyo guys no, pag dili makita sa kuha, wali siya makatarong og trabaho.
<laughs> Tinuod na, tinuod na, tinuod na.
<laughs> Mo nang kailangan pag nasa trabaho na ako siya katubangan. <laughs>